May sapsap na naligaw.
Ay, salapi na yun. Ay, salapi oh, yan oh. Ay, dinagdagan pa ng bunak.
Yan sir, 70 na lang po. Pag malalaki po, 220.
Ba?
Dos po yung katamtaman size.
220. Galing ah. Tatlo lang. Pang-uwi lang naman eh. Hindi ko naman pambenta. <laughs> Hindi ah. <laughs> Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, nandito po tayo sa gilid ng Dalahican Fishport. Yung kanilang parang talipapa dito. Ayan oh. Ayan oh, mga ka-farmer. Ito yung mga galing sa maliliit na bangka. Halo-halo na oh.
Ay, salapi oh.
May sapsap na naligaw.
Ay, salapi na yun. Ay, salapi oh, yan oh. Ay, dinagdagan pa ng bunak. Ay, tawad na tayo bunak, tawad na daw. Tawad na tayo bunak.
Ano na yan?
Yes sir, ano po gusto niyo sir?
Wala, nagbablog lang yan. Pero ba vlog yan, makapanood ko sa YouTube.
Maganda nga yung inalok eh, para ano. Ano sir?
Anong bilihan dito, tol? Isang ganon.
Oh, per kilo po, pero lahat.
Ah, lahat. Ano, halo na, no? Sa kabila pala, paggabi lang talaga, no? Umaga, konti na lang, ano?
Bossing, ano?
Ayan, oh.
Ay, salapi, ano?
Andun, nagkakatawa na.
Mahina na po sa isda ngayon.
Ha?
Kung nadatnan mo yung mga isda nung isang araw, madami.
Oh.
Napupuno kami ng isda, pati yung pistong yan. Wala kami dating, wala kami nalaot eh.
Ito, parang talipapa na ito, hindi nakasama doon sa, ano, no?
Yo, hindi na kasama ito doon sa ano, ito yung retail.
Ay, hindi nakasama. Oh.
Fish retailan. Hindi na kasama ito doon sa ano.
Fishport talaga.
Dito, maski wala kang buta, okay. Dito sa lugar na ito.
Ah, kumbaga hindi na siya part ng fishport, ano?
Part pa rin. Dahil nagbabayad pa rin kami dito araw-araw ng 140.
Ah. Oh.
Araw-araw. Pero part pa rin yun. Kaya nga lang, kumbaga sa ano, hiniwalay nito doon sa loob.
Parang,
Gawa lang ito lang ang fishport na may retailan eh.
oo nga, no?
<laughs>
Hindi, pero yung Subic, katabi naman palengke.
Palengke naman yun. Ay, ito naman hindi. Retailer talaga oh.
Oo nga, no?
<laughs> Yun ang pinagmimitigan lagi namin sa opisina.
Parang nagkakaroon ng, ano, no? Kompetensyahan.
Hindi naman, ay pinagbigyan lang ng opisina itong lugar na ito. Para nga mga taga-Dalahican ay ano sila, mabuhay din yung palengke sa Lucena. Subukan mo sa ibang part ng port, makikita mo, walang ganito.
Hmm.
Eh, ano niya pala kita sa YouTube.
Mga small time.
Ka-farmers ano.
Small time, eh. Small time ano lang yung mga kumukuha dito. Siguro yung mga nagkokolong, ano.
Mga ano din, mga taga Lucena din, yung mga nasa pisto rin na nakuha dito.
Ah.
Nandun sa letter A, nakapunta ka na doon.
Papasyal ako mamaya doon sa Lucena eh.
Sa letter A, oh, letter A. Yan, maganda doon. Lahat ng klase ng isda na andun. Doon mo dami.
Mga isdang bato, ano.
Mga isda dito, mga isdang bato, puro
Anong oras naman nag-umpisa dito? Umaga na.
maaga na kami, minsan ay alas 3 ng madaling araw, alas 4 ng madaling araw.
Ah, maaga pa rin. Okay pa din, ano.
Nag-iisda na kami dito. Lalo pag nalaot yung mga bastura.
Karamihan galing sa maliliit na bangka, ano.
Yan mga yan. Maliliit na bangka. Marami na dito nag-vlog. Mga ano, kaya lang eh, nung 2000 ano pa. Ngayon na lang, ngayon ko na napansin na meron na rin kagaya mo vlogger.
Galing na ako dito 7 months ago eh.
Manila pa kayo.
Pampanga.
Ah, Pampanga.
Ito ang bilihan per kilo din, ano.
Yan may per kilo. Merong 70, merong 80. Pero pagkamahalan, wala kang makikita ng isda diyan. Paglapat ka lang, agawan na. Kalapit! Yung iba naman yung mga masariwa pati.
Dami din nararating ng isda dito, no? Galing Dalahican, Batangas, nakakarating, ano?
Dalahican. Yung pagbagsak dito, may namamakyaw dito taga Laguna, taga Batangas, taga Cavite.
Laguna pa, ano? Oo.
Dinadala dyan sa loob sila namamakyaw kasi wala sila dyan per cooler. Minsan nakakuha silang dalawang cooler, isang cooler. Nire-rice nila yun, niiluhan. Tapos yung sasakyan nila, biyahe na papunta sa kanila. Dito magagandang isda dito.
Ang ganda nga ng ano, ng fishport na to, mahaba, malinis.
Diyan mo makikita boss ang ano, mula alas 6 ng paggabi hanggang alas 12 ng tanghali ang transaksyon dyan.
Malinis.
Pag alas 12 na ng tanghali, sarado na yun, wala na diyang ano, tulugan na mga nilalang dyan.
Oo, akala ko tuloy-tuloy, hindi naman pala. Alas 6, ano?
Alas 6, makikita mo dyan, makakapag-vlog ka, pagkakadami nakalatag na isda.
Oo.
Mamaya alas 6. Ang dami dyan latag dyan na isda. Hanggang doon, sa dulo.
Haba nga.
Oo, oh, mahaba. <laughs>
Haba.
Mahaba yan, mamamagod kayo dyan. Sabi dito ng mga isdang bato, isdang malalaki. Mga galing din naman biyahe yun. Yung iba, eh, karamihan naman hindi galing dito. Wala. O binabagsak lang dito.
Binabagsak lang talaga dito.
Diyan binabagsak. Madami dito buyer. Kung inabot mo yung mga buwan lang ng mga January, December, January, February, makikita mo isda dito, halos wala kang Gawa lang nandito mga bastusan eh. Dala. Ay ngayon, nasa Mercedes sila. Mercedes Fishport, ang ganda rin doon.
Saan yun?
Sa Bicol.
Ah, layo.
Ah, ano, malayo ito. Mga 5 oras ang takbo sa Mercedes.
Saan sa Bicol?
Daet.
Mercedes. Ah, Daet.
Oh, Daet. Kung alam mo ang ano.
Yung ano po dito, yung... Ayan na, akyat tayo. Ako pa tayo information. Wow. Alimasag. Alimasag.
Ay po, limasag po.
Maliliit, ano? Oo. Ano yan? Per plate na, bentahan.
Per kilo.
Ah, per kilo pa rin.
Mura lang, 80 lang kilo.
Ha?
80 ang kilo.
80. Oo nga, no? Mura. Ah, ito, isdang dagat. Ay, isdang ano? Isdang bato dito.
Ayan, sir, 70 na.
Dami. Labahita. <laughs>
Pangalan mo, sir, sa YouTube, sir.
Magkano? 170. Mura nga. <laughs> Kilaw kunot. Ito huli ng mga maliliit na bangka, ano? Oo. Actually, mas sariwa pa nga ito kaysa doon sa yelado na yung ano eh, no?
Kaya, sir, kalimitan dito na punta talaga ako.
Yung sariwa ang habol mo, no? Sariwa eh, oh. Parang sa Masinloc. Sa Masinloc, Zambales.
Sa Zambales po.
Mga maliliit na bangka ang mga naandun din lang, oo. Kaya pag linapag talaga sa alam na alam mong hindi yelado.
80 na lang kilo, kuya. 80. Pag 2 kilo, 150.
So, yun yung fishport, oh. Wala na gaano. Hanggang alas 12 lang pala to. Alas 12 wala na. Tapos ayan, oh. Tilapia dito, oh. Dead. Pero fresh pa rin naman, no? Diretso yelo siguro ito. Yung patong nila mga 20.
Ay, Samaral, oh. Nakabili na tayo kahapon. 280. Magkano kaya dito? Magkano po yung Samaral, te?
Saan po? Pag malalaki po, 220.
Ba?
Dos po yung katamtaman size.
220. Galing, ah. Mas mura pala dito. Kagabi, 250 sa loob.
Oo, ganun talaga. Kaya inaabangan namin pag magsasara na ang komisyon, mga mamakyaw na kami.
Saan po? Doon din.
Oo.
Ah, 220 dito. <laughs> Samaral talaga.
Bakit?
Ha?
Magkano nabili natin?
250. Yung malalaki 220, yung maliit po.
Ano po, 200 po yung ano.
Maliit, yung medyo maliit.
Oo. Yung katamtaman naman.
Ayun. Oh, yung katamtaman.
Ano po bang gusto niyo?
Mulong-mulong, oh. Tilapia talaga dito, ano na. Pero madulas pa, oh. Fresh, fresh na fresh pa. Pagka kumapit na yung daliri ninyo, ay, yun ay ano na. Ito yung tilapia. Karamihan dito galing Batangas daw. Oh, may dried fish pa, oh. Ayun. Andito na yung mga nagdadaing. Oh. <laughs> Ha? Ay, tulugan na sila dyan, oh. Galing, ah. Ha? Oo nga.
Ito pong genuine na Samaral.
Ito galing ng mga, oo nga, no.
Malaga.
Galing huli ng mga maliliit na mangingisda.
Ito yung mga isda po. Kung gusto may malaki ako dyan sa cooler. Ganito.
Ah, gusto mo pa? Magdagdag? Magkano?
350 po.
350. 250 sa kabila.
Genuine Samar.
Ha?
Genuine Samaral.
Genuine din.
Itim yun. Mga itim, itim yun.
Ha?
Mumurahin lang talaga ito. Ito sa
<laughs> Ayan.
Maya Samaral, 280 lang kilo Samaral.
Oo.
Samaral, 280 ang kilo, pampano.
Ito yung maya-maya. Magkano maya-maya mo?
Maya-maya, 380 na lang kilo.
380?
Maganda naman ito. Mga bago lang ito.
Samaral, sir, mura lang.
Yun, pampano, 250 ang kilo. Samaral, 280. 280 lang kilo Samaral ko. Talaki ito, talaki ito.
Sir. Boss. Uy, sir.
Ano, farmer?
Boss, sir, ito naman talaki ito.
Ha?
Kuya, kuha ka na ng
250.
Hindi, hindi masarap yan.
250. Eh, 250 na lang kilo ng ano, Samaral.
Ang laki, wala tayong pwesto. Yung cooler namin, napuno kahapon.
Eh, may nabibili ka ba dyan cooler?
Doon sa Dalahican.
Oo.
Dito sa taas, sa loob.
Ito po, ito, 250 na lang.
Ito, 280 doon sa
Kaya o kahit 350 na lang.
loob.
350 ang kuha ko niya ba?
Kasi dito, sir, retail kami, sir.
Oh, retail nga na.
Para naman sir, may tubo naman. 320 ang kuha ko niya para may 30 naman ako.
Galunggong toy. Tulingan, 150 lang.
Sir. Sir.
Ito, ah, bili tayo maya.
Sir.
Boss.
Boss. Itong Samaral, 250 na lang.
Ano?
Tama-tama yan. Para pa may, labas yung Samaral dun.
Magdadagdag ka ng Samaral?
Ito.
250 na lang, sir.
Eh, yan mo ako ng tatlong piraso.
Sir.
Tatlo lang. Pang-uwi lang naman eh.
Sige, wag Nakakala ko bebenta niyo to.
Hindi ko naman pambenta. <laughs> Hindi ah.
At sarili lang pala naman.
<laughs> Pang sarili lang. Ayan. 250 daw. Ayan. Ayun oh.
Pero 1.2 lang ito.
Ha?
1.3 pa lang.
Oo.
325 lang ito, sir. Dadagdagan natin.
Oh, 320. Hindi, okay na yan. Okay na.
Ito, sir. Ito, kanuping naman, sir. Bitin niya kanuping. Pampano, talaki ito.
Hindi, okay na yan. Dami na namin nabili kahapon sa loob eh.
Aron po, sir.
Dito, magkano po?
Madam, 250 na lang din, ma'am.
Pampano, ma'am?
Sariwa naman.
Ha?
Pampano po.
Pampanong...
Dagat po. Trabaho na po ito. Yun po, 1.4 lang po yun. 350 lang po yun. Sama natin isang piraso.
Oh, pampanong original, ano na. Hindi yung frozen.
Apo. Apo, hindi po. Hindi po yung process sa dagat. Para sama
Pampano?
Oh, yan na lang, pampano.
natin ito isang piraso.
Isa na lang. Tama na yan.
Bahura yun, sir.
Ha?
Sa bahura.
Di ba pinuputol ng mga inchik yung bahura natin?
Hindi, hindi. Ako, nag-aaway-away na sila.
Hindi man. Sa ano lang yun. Eh, sa vlog lang nila yan. Walang katotohanan.
<laughs> Sabi nila pinuputol daw eh.
Sir, itong suha, ito.
Ayan.
Sir, mura po ito. 300 lang kilo.
Kasi anti-Chinese sila.
Sir, mura lang po ito. 300 lang kilo.
Ano lang sa akin, boss? Alimasag na lang sa akin.
350, tsaka 320.
Pusit, sir. May alimango tayo,
70.
Hindi na, okay na to.
sir.
Okay na.
280 na lang kilo nito. Kasi, hindi naman ano lang.
Swahi. Mura lang swahi.
Sir, alimasag na lang sa akin, sir.
Gano'n lahat?
330 sa kulit.
Ha?
330 sa kulit.
330 ang sukli.
Ang lili. Ito, Pacific Ocean na po ito pag dumiretso, ano?
Hindi po. Hindi pa.
Ay, hindi pa.
Paano po ito? Yung papuntang Cebu ito eh. Papuntang Cebu, ang harap ito, papuntang Cebu.
Ah. Ay, doon sa kabilang Pacific, ano?
Apo, apo, apo sa kabila.
Ah, ito papuntang Cebu tsaka Marinduque, no?
Oo, apo, Marinduque. Ay, ay.
Oh, okay. Facing Marinduque ito.
Ng Palawan.
Oo.
Sir, para sir.
Ayun.
Lapit na lang Marinduque dito, no?
Malapit lang, sir.
Ah, wala pa. Wala pa 2 oras sa biyahe.
Sir, lapo-lapo, sir. Blue Marlin.
Ma'am, oh.
Sir, sir sa akin.
Sir, sir, pang YouTube.
Sir, ito, sir. Mura na Blue Marlin, pwede isang kilo.
Ay, pamukbang ba, sir? Meron dito, sir.
Pang
Pangmukbang.
Dami na nabili kahapon, tol.
Mura lang naman, sir.
Pwede niyo sa YouTube.
Nakabili na kahapon. Ay!
Sir, oh, meron.
Ayan. Ayun na. Michael Bolton na. Ayun, no?
Mas yellow pin.
Ay, mura lang yung ano yan.
Oh.
Parang tilapia, ano?
Tanasya po yan.
Oh. Oh, ayan na. Kaya nakabili tayo ng pandagdag. Pampano, ito yung hinahanap natin mga ka-farmer. Pampano. Ayan, di kami nakapag-ending mga ka-farmer. Kaya endingan natin itong ating vlog doon sa may ano. Ang ganda sana mag-ikot-ikot pa. Kaya lang naghahabol kami ng oras. Anong oras na oh? Punta pa kami ng Lucena. So ayan, abangan niyo po ang aming vlog sa Lucena Public Market. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Salamat sa mainit na pagtanggap dito sa Lucena. Mga bago nating kaibigan, lalong-lalo na po sa Fishport. Ayan. Thank you po.